Ay mga kasipag, magandang hapon po sa ating lahat. So sa video ganito mga kasipag, isi-share kayo dito kung ano yung i-content nyo, ano yung i-vlog nyo po mga kasipag para makagain kayo or makakuha kayo ng maraming views dito sa Facebook Reels o dito sa ating Facebook po mga kasipag, you know, para makakuha na rin po kayo na maraming followers. So yan yung isi-share ko sa inyo mga kasipag kasi nga po marami po nagtanong sa atin diyan, lalo na po ito si Ma'am Joterin May. Shout out sa Ma'am Joterin May. Ang tanong niya mga kasipag, Kuya Chris, ano bang i-content namin para makakuha kami ng maraming views po? Salamat sa sagot. So maganda itong tanong sa atin ni Ma'am Joterin May mga kasipag, ano, para magkaroon po kayo dito ng idea or para mabigyan ko kayo ng tips dito po mga kasipag kung ano yung i-content o iba-vlog nyo po para makagain talaga kayo dito ng views at followers na marami po mga kasipag. So, so isi-share ko sa inyo dito kung ano yung mga dapat nyo pong gawin. At para malaman nyo na yon, proceed na tayo. So dito po mga kasipag, isi-share ko dyan dito ay lima po mga kasipag, you know, na tips at advice na mabibigyan po kayo dito ng kaalaman na dapat nyo pong gawin na magkaroon kayo ng idea na ito pala ay dapat nyong iba-vlog o i-content. So anong una mga kasipag, you know, dapat po pag once na kayo po ay gagawa ng content po mga kasipag, ito po ang number one ko sa inyo. Dapat ito ay demand sa ngayon. So ito yung kailangan sa ngayon, viral sa ngayon. Ano ba ito po mga kasipag? Ito po yung about sa tutorial dito kay Facebook. So yan mga kasipag ha, tutorial about kay Facebook trending yan. Lagi po mga kasipag viral yan. So nasa inyo na po kung mag-share kayo about sa mga tips dyan, dyan about sa Facebook, sa kitaan, sa editing, din sa solve fixing sa mga problems dyan sa Facebook, sa not recommendable, sa earnings, o sa setup payout methods o sa tax. Yan mga kasipag, gaya na lang po ng papanood nyo po sa akin. Pero nasa inyo na po mga kasipag, kung hindi nyo po gusto yung tutorial, meron pa po akong isasuggest sa inyo na pangalawa. Ayan mga kasipag ha, isasuggest ko po sa inyo na i-content nyo po ay dapat mag-content po kayo na nakakatuwa. So P U B, point of view po mga kasipag, ano, interesting panoorin na meron pong aabangan yung mga viewers po mga kasipag. Yan mga kasipag ha, gaya na lang po sa inyong family, sa inyong jowa, meron kayong kakulitan, meron silang aabangan na nakasulat dito sa inyong video, nagkaroon ng P U B. So interesting panoorin. Yan mga kasipag, ano, para abangan nila, hala, ano kayang dapat, ano kayang gagawa nitong magjowa na to? Ano kayang gagawin nitong magkapamilya na to? Yan, ha mga kasipag, yan po dapat para interesting po panoorin. Then yung pangatlo po mga kasipag, para mabigyan talaga kayo dito, no? So abangan nyo yung lima kasi nga yung lima talaga magugulat kayo. Isa yan talaga sa nagba-viral, nagpaparami din ng views. So ito pangatlo natin po mga kasipag, for fun po mga kasipag, you know, Prank, yan, for fun, for uh, entertainment purposes only. Yan, mag-prank po kayo sa family nyo, sa kaibigan nyo, o saan mang tao, no. Dito mga kasipag, kailangan lang talaga ng lakasan ng loob po mga kasipag, ano. Kailangan lang talaga natin ng diskarte po about ito sa social media. Prank po mga kasipag, hanggat di masama ang ginagawa nyo, wag lang yung mga nakakadelikadong prank, no. So wag naman yung ganon. So prank mga kasipag ha, yan yung pangatlo natin. And then, yung panglima po natin mga kasipag, make sure nyo po na ang inyong mga content video ay, yun na nga mga kasipag, informative. Ayan ha, bibigyan ko dito ng idea, informative about sa inyong skills, about sa inyong mga pinag-aralan nyo, ayan, about nakaka-motivate kayo, nakaka-inspire kayo dahil sinishare nyo po yung mga karanasan nyo, and then yung nagtagumpay kayo, ayan po mga kasipag, yung buhay-buhay nyo dyan sa pag-aaral nyo, no mga kasipag, share nyo po yung mga karanasan nyo na talagang kayo po ay makakapag-educate sa kanila, ma-inspire sila, ma-motivate po sila po mga kasipag. Gaya na lang po na meron sila matutunan sa inyong skills sa pinag-aralan nyo po sa TESDA or pinag-aralan nyo po as a pagiging professional, no, as a degree holder nyo po. Yan, yung mga marunong kayo sa mga lingwahe ng iba, yan, mga na-experience nyo sa work, yan, na-experience nyo yung mga dyan sa pag-aaral nyo. Share nyo po yung uh, lifestyle, uh, life story nyo po, no, na na-experience nyo po na dapat nila pong matutunan. Yan mga kasipag, um, lalo na yung mga skills, ang dami po, carpenter, ang dami na nag-ano dyan, fishing, ang dami na nag-share niya, nagbablog, no. Ayan, interesting panoorin at dapat lang talaga ay marunong talaga tayo dito mag-edit. Yan ang isa sa pinakamalaga, editing tutorial, no? Yan, kayo mga kasipag, you know, yun na nga, sinabi ko yung number one, tutorial. Yan ha, kung anong klaseng tutorial yan. Yan po yung pang-apat. Itong panglima, isa sa pinakamahalaga. Itong panglima ay mas madali talaga ito na makakuha talaga tayo na maraming views at makakakuha tayo na dito, na makakagain na tayo dito ng followers. Panglima, magugulat kayo mga kasipag, you know, itong panglima ay ito na po ay yung about sa TikTok po mga kasipag, you know. Share ko lang sa inyo mga kasipag. About dito sa TikTok, marami talaga nakaka, uh, interesting panoorin talaga siya mga kasipag. Maliban sa kanya mga sound effects at itong mga background music talaga ay nakakatuwa din yung sayaw, no? And then meron pa itong mga left voice, left sing, yan mga kasipag, voice over na pwede natin magamit. At ayun mga kasipag, you know, uh, gumamit ako niyan at ayun nga, na-monetize ito, pwede siya pagkakitaan. Galing ito, voice over, galing ito sa TikTok, uh, background music, galing sa TikTok, galing sa sound effects, galing sa TikTok. Pero, ang masasabi ko po sa inyo, talaga interesting panoorin. Pero yun nga mga kasipag, Hindi po lahat, no? Ayan, marami makakagain tayo na maraming views at followers dyan dahil merong for fun, merong uh, and, uh, talagang nandun po yung talaga nakamotivate na mga voice, yan, mga message, no? Nakaka-inspire po mga kasipag. And then meron talaga ito nakakatuwa sa sayaw, din talagang nakaka-interesting panoorin dahil dito nalalabas yung ating mga talento na mga sayaw, nagkakaroon ng mga opportunity yung bawat isa, no? Lalo po yung mga kanta, left voice, left sing. Pero nas mag-ingat lang po tayo mga kasipag kasi nga po yung iba talaga may copyright. Gaya lang po sa akin mga kasipag na nakagain ito ng maraming views, and then pag once na tayo naghahabol ng requirements, nakagain ito ng maraming views po. Then tingnan natin, check natin, then na-monetize naman po yung iba. So galing ito sa TikTok, so pinagkakitaan. Pero hindi nga lahat talaga pwede po mga kasipag. Kasi nga, gaya nito mga kasipag, gano'n yan. Growth at rest tayo ang status ng ating page. Dito tayo sa ating monetization. So dito mga kasipag, yan. So monetize na tayo. Din sa Reels lang po tayo na restrict. Nagkaroon ito na maraming views, itong mga content video na to. Pero ito po ay talagang hindi siya pagkakitaan. Yun, hindi lahat, no. Meron pa po akong ibang galing sa TikTok na pinagkakitaan. Kasi meron itong mga claim yung mga background music dyan sa TikTok. Yung iba. Ayan mga kasipag, monetization post, you're no longer earning on this content. Yan mga kasipag, ibig sabihin dyan, hindi po natin siya pagkakitaan. Yan, kasi nga meron siyang copyrighted content. Copyrighted yan. Yung may-ari nito na babae, no mga kasipag, na ginawan ko po siya ng editing na uh, collab, nangyari po, meron po siyang claim talaga, no? So, meron siyang rights na ano, yan. So, yan, nagkaroon siya ng maraming views po mga kasipag. And then, yun na nga, nakagain tayo ng minute of view dito sa requirements ni Facebook. Pero about sa earnings, hindi po siya pagkakitaan. Yan, so gaya na lang dito, yan, sumayaw ako. Then, ang ganito, monetization post pa rin, hindi po rin siya pagkakitaan. Pero mabe-benefit natin yung minute of view niya. So, yan mga kasipag, ah. So, dito naman po, ay merong iba dito sa TikTok na na-monetize tayo, pinagkakitaan natin, no, yung iba, pero hindi lahat talaga. Pero alam niyo na po mga kasipag, yung sa TikTok talaga po mga kasipag, you know, interesting talaga siya panoorin. Lalo na yung mga part na viral, yung pagsayaw, ayan mga kasipag, yung nakaka-motivate na mga voice over, then left voice, nakakatawa sound effects, ayan mga kasipag, no, yung left voice. So iyan, isa yan sa dahilan talaga, TikTok talaga ang isa din talaga sa makakakuha tayo na maraming views at followers po mga kasipag pag once consistent tayo. Yun nga lang, mag-iingat tayo kasi yung iba talaga ay may copyright, no. So iba kasi ang platform ni Facebook tsaka ni TikTok. Kung walang uh, copyright dito kay TikTok, syempre dito kay Facebook, iba na yan, nasasala na yan kay Facebook kasi masilan si Facebook. Lalo pat galing ito sa platform ng iba.
So, yan na po yung masishare ko sa inyo mga kasipag, ano, na lima po. Sana po nagkaroon kayo dito ng idea at kaalaman na dapat nyo pong gawin na iba-vlog nyo po para interesting panoorin, para makagain na maraming views at followers po mga kasipag. So, tutorial, ayan po mga kasipag, yung point of view, yung uh, pa-trail tayo po mga kasipag para panoorin, panoorin talaga hanggang dulo. Ayan po mga kasipag, you know. And then yung pangalawa, ay yung pangatlo natin, ay make sure nyo po talaga na for fun, no? Ayan, prank po mga kasipag. And then yung nakapag-educate, yung pang-apat, no? Yung mga story life nyo, yung mga skills nyo, yan, yung mga pinag-aralan nyo po dyan, share nyo po iyan po mga kasipag. Vlog lang lang na vlog po mga kasipag, you know. And then, dapat nakipag-engage tayo, marunong tayo makipag-engage, at dapat din po marunong tayo mag-edit para creative po ang ating mga content video. And then yung panglima, suggest ko rin po sa inyo yung TikTok. Pero hindi lahat talaga ay pwede nating pagkakitaan kasi mayroon itong copyright claim. So yan po mga kasipag, yan, sana po nakatulong itong content video na to at sana po meron ka natutunan at naintindihan. At kung nagustuhan itong video mga kasipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel na CrisTv po mga kasipag. Yan, pasubscribe naman po kasipag kung hindi pa po kayo nakasubscribe. At pindutin na rin po ang notification button para mas detailed sa mga bagong video upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ang content video yan hanggang sa hindi makaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.